Sawa ka na ba o ang pamilya mo sa ordinaryong tortang talong? Ba't di mo naman subukan itong pinalevel up na tortang talong recipe natin? Mas pasasarapin at mas pasusustansyahin pa natin yung pangkaraniwang tortang talong na ginagawa natin. Tiyak akong gaganahan ka at ang iyong buong pamilya sa ihahain mong ulam sa kanila. Tara, simulan na agad natin. Umpisa natin ang paggawa nitong pinalevel up na ulam sa paglalaga nitong mga talong. Dito po ay nagpapakulo na pala tayo ng tubig sa isang lutuan. At ilalagay na natin dyan yung mga nabili nating talong. Make sure nyo lamang po na walang uod ang mabibiling mga talong guys ha. Makikita nyo naman po minsan yan sa balat. Kapag po may butas ang talong, pwede pong senyales yun na may uod ang loob ng talong. Kaya po mas maiging kayo na lamang po ang mismong pipili ng mga talong. Lutuin lang natin ang mga talong hanggang sa lumambot na ang mga ito. After ng 5 minutes na pagpapakulo natin, ay lumambot na itong mga talong. Pwede na natin yung hanguin isa-isa at iset aside. Habang pinapalamig po natin yung mga talong, is gagawa naman tayo ng palaman nitong ating tortang talong. Magpapainit lang muna tayo ng mantikang panggisa sa ating kawali. Then saka natin dyan igigisa ang sibuyas at kamatis. Gisa-gisa lang natin yan kahit 1 minute lamang po. Then saka natin ilalagay dyan ang dalawang lata ng San Marino tuna. Hindi naman to sponsored guys, pero itong San Marino kasi, konti lang yung sabaw nito compare sa ibang brand. Mas mainam itong gamitin dito sa ating lulutuing tortang talong. Pero kung may iba naman kayong preferred na brand ng tuna, ay pwedeng-pwede nyo naman po yung gamitin. Gisa-gisa lang natin yung tuna dito at saka tayo maglalagay dyan ng pampalasa. Maglalagay lang tayo dyan ng asin, MSG at pamintang pino. Adjust nyo na lamang po ang ilalagay ninyo mga pampalasa. Depende sa taste na gusto ninyo. Gisa-gisa pa natin ito hanggang sa kumalat na ang pampalasa na inilagay natin. Patutuyuin lang natin ng konti yung sabaw-sabaw nito at saka natin ilalagay dyan itong half cup ng malunggay. As usual, hiningi ko na naman niya sa mababait kong kapitbahay. Nasabihan pa nga ako ng isa naming kapitbahay, dalhin ko na daw yung buong puno para di daw ako pabalik-balik. Kabait ng kapitbahay namin, no? Kapag medyo naluto na ang malunggay na nilagay natin, ay pwedeng-pwede na po natin yung hanguin. Dito naman ay hihiwaan natin sa gitna itong mga nilaga nating talong. Huwag niyo pong isasagad yung hiwa sa pinakadulo ng talong, guys. May tendency po kasing umawas yung ilalagay nating palaman dito. Pagkahiwa, ibubuka lang natin yan ng very light at imamash na din natin ng very light yung laman ng talong. Then saka natin ilagay yung niluto nating palaman kanina. Siksikin lang natin yan para mas intact ang maging palaman natin dito. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong tortang talong natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Yummy tortang talong!" Maraming salamat po!
Once malagyan na natin lahat ng palaman, ay paliliguan naman natin ito sa binati nating itlog. Siyempre, hindi naman po matatawag na tortang talong to kung walang itlog. Kapag napaliguan na natin sa itlog, ay pwede na natin itong lutuin. Nagpainit na tayo dyan ng mantika dito sa ating kawali at saka natin ilalagay yung lulutuin nating tortang talong. Careful lang na hindi mabali at hindi masira ang porma ng ating tortang talong. Sobrang lambot na po kasi nito, kaya samahan natin ng konting ingat. Lulutuin lang natin na magkabilang side nito ng nasa medium heat settings lamang po. At kapag naluto na ang both sides nito, ay pwede na natin itong hanguin. And there you have it guys! Ready to serve na ang mas pinasarap at mas pinasustansya na tortang talong recipe natin. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!